Balita po sa mga lalawigan, hindi bababa sa dalawang daan at walumpu't walong pagyanig ang naitala sa Bulkang Kanlaon matapos ang nararanasang irregularidad noong Lunes. Ayon sa PHIVOLCS, nangyaring aktibidad ng bulkan sa hilagang silangan na bahagi ng bulkan. Pinakamalakas na naramdaman ng mga residenteng nakatira malapit sa Kanlaon ang Intensity two, partikular sa mga barangay sakop ng Canlaon City sa Negros Oriental. Habang nakaranas naman ng ibinugang asupre ang mga barangay sa Bago at La Carlota. Sa kabila naman niya, nananatili pa rin sa Alert Level two ang sitwasyon ng Bulkang Kanlaon. Ang ibig sabihin mga kapatid, mahigpit pa rin na ipinatutupad at ipinagbabawal ang pagpunta ng mga residente o aircraft sakop ng four kilometer radius uh, permanent danger zone. Nagbabala naman ang Baguio City Police kaugnay sa nagpapanggap na pulis na patuloy na nambibiktima sa syudad. Ayon sa pulisya, isang Police Lieutenant Linda Suarez daw ang walang awang nambubudol sa mga residente sa lugar. Ang modus ni Suarez, gumawa ng kwento saka tatakutin na sasampahan daw ng reklamo ang kanyang mga bibiktimahin.
Marites ka.
At para iatras ang isasampang kaso, kukumbinsihin na lamang daw nito na magbayad at makipag-areglo sa kanya.
Parang budol na 'to, ah.
Sakaling makakuha ng impormasyon ng sinuman, ipagbigay alam lamang ito sa himpilan ng pulisya sa Baguio City. Sa Malasiqui, Pangasinan, patay ang isang babae matapos po ang kanyang kasal. Ayon sa report, nasawi si Jenny de Guzman. Matapos pong ma-diagnose dulot ng kanyang brain tumor ilang oras bago ang kanyang kasal sa kanyang long-term partner. Sa kabila ng malabangungot na trahedya, masaya naman ang pamilya ng asawa ni Jason de Guzman matapos ikasal ito sa namayapa niyang misis.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.